Adi kami dagat, adi Iboy nangangawil. Giupay pa namit kawil kay, oh. Gidako it lawgawan hit alugan. Kung makikita niyo. Ano daw la it iya pinangangawil yana, mga idol.
Oh!
Ay, ito na, oh, ngalaw, oh. Nakahuli na. So, tignan natin, tignan ang nahuli niya. Parangan ata, parangan. Ayan, may nabingwit na parangan. Ito, masarap to na kilawin. Ang tawag nito sa Samar niyan, parangan. Ayan, ayan, parangan. Yada, it iya kawil, sugad it lawgawan hit alugan. Ano it timba. Sige, damo it pagdakop para makapagkilaw kita.
Kay kan Amo Robin in kuan.
<laughs> Pinamanan ni Amo Robin.
Kawil.
Gidadako it lawgawan, idol, oh, it iya hawakan, gidako, eh, oh. Oh, usa na nga parangan. Yadi parangan. Tawag hin parangan. Busag nga puti. Dida parangan. Marasa nga kinilaw. Tapos, yadi pa hin iba nga iyan, isa nadakop. Is yung, ano, camouflage na isda. Ang tawag naman hin dinhi ha amon, ha Samar, bakagan. Kaya bakagan in. Adto linukso. Bakagan. Matinik. Mas matinik pa sa ano, lablab mo. <laughs> Mas matinik pa to sa lablab mo. Ano na, masarap naman ito na luto. Pwede ginataan yung pinatuyuan sa gata. Kaya prito, pero mas maganda sa prito pa. Para ka, ano to, para diri ka mahibugog hit prinito pag kinuan, hinatukan, makuan in, mabaskog it iya tunok. Diri pwede it mga bata ngani kumaon hin ka matunok.
Murahin ka tunok.
Kuan la hin hay, pwede prinito ka, pwede nim pagsipa-sipaon diretso kung prinito na. Yan. Mga idol, nagdidilim pa naman yung kalangitan. Parang uulan.
Uulan na nga.
<laughs> Nagkalahang. <laughs> Antayin natin na naman kung makakahuli. Tadan, wait for me.
Oh!
Huli, huli, huli. Oh, oh, wait for me. Da, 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 oh, oh, ah. <laughs> Bakagan, mga idol, bakagan na naman. Oh, tanggalin mo na sa kawil. Kakapagsili na kita. Tsebede-bede, oh, ah, ah. To pa, pag nakakawala yung bakagan, pag nakabitas, susugaran it nim. Pamahiin, ayaw la hin sumat. <laughs> Ayaw la ka lang hin sumat kay pag nagsumat, hira nga ada ka lang.
Tadan, tadan.
So, ibig sabihin, hindi nagsura pagsumat ang nagkawil kanina kay may nadakop, namatahan nga, oh. Ayan, sunod-sunod ang huli ni Kami Mo.
Tadan, tadadan, tadadada, tadadan. Dubudubudu, oh, ah, ah. <laughs> Mga praning na naman.
To. Oh.
Yan, pampaksiw na ito, mga idol. Sige, damihan mo para makapagsuoy kita mamaya. Papadisan ta ra da main hin kuan.
Baliling na niya na, baliling.
Ano it maupay nga padis? Palawan. <laughs> Saging. Saging nga hinog.
Baliling na niya na. Madadagop eh.
Sige, damo, damo, damo. So, ayan, shout out pala kay Ma'am Brenda Silada dyan sa ano, sa gasolinahan may Hindang. Ano it dida nga, ano, iboy, gasolinahan. Kay Ma'am, ano, nakalimutan ko, Brenda Silada pala. Di ko aram kung taga diin hiya, kung taga Sabang, taga Poro, kung taga Tagbunga. Kahit mga Silada, mga taga dida la it kadak-an. So ayan, ma'am, sa unang shout out para sa'yo to. Bakagan, ano yun? Parangan! <laughs> Parangan! Oh, ayan, thank you, thank you. Sunod-sunod ang huli na parangan.
Kasi uulan na. Maganda yung ano, pamingwit ni Amo Robin.
Masubad it kan Amo Robin, may-ada it ada likit, may-ada likit. Iya bingwit. Antabayanan natin it pangawil ni Eboy.
Nauran na.
Umuulan na, tan, tan, tadadan, tadadan, tadadan. Dubudubudu, oh, ah, ah. Dubudubudu, oh, ah, ah. Tan, tan, tadadan, tadadan, tadadan. Dubudubudu, oh, ah, ah. Oh, thank you, thank you, thank you. Umuulan na.